Okay, good morning mga kamukil. Yan. So, gaya pa rin ng dati sa araw-araw nating gawain mga kamukil, no? Ah, bilang isang vlogger, no? O content creator, lagi tayong magpapaabot ng video para sa inyo mga kamukil, ah. O, mabuti na lang. Ah, makakuha, may makakuha ng ideya o kaalaman sa aming mga videos na laging ina-upload araw-araw mga kamukil, ah. So, yung mga magagaling na dyan, oh, shout out na lang sa inyo lahat. Congrats, no? So, gaya na sabi ko, kanya-kanya diskarte pagdating sa construction. Yan. Diskarte nyo, diskarte nyo rin yan. Diskarte namin, diskarte nyo rin namin to, no? Okay. So, yan mga kamukil, oh. As you can see mga kamukil, dito na kami sa pagdidisenyo ng ating mga ceiling. So, tinapos na namin dito sa pinaka-kusina. Ito yung trabaho ni Dudong at saka ni Idol, no? Idol Junjun, yan. Sila yung ating laging maaasahan pagdating sa mga uh, interior. Dahil tayo mga kamukil, hindi na tayo masyadong makagalaw. Kumbaga ispat-ispat na lang tayo. Dahil uh, yung obligasyon natin ay maghanap ng trabaho at asikasuhin yung mga salary nila mga kamukil. Yan. So ngayon, uh, hanggang kalahating araw lang ako dito. Tapos pupunta naman ako sa Panabo Project para i-check yung ano doon kasi magbubuhos ng poste. So kailangan ko muna makita yung gawa nila doon mga kamukil bago buhusan. O, abangan natin mamaya mga kamukil. Uh, mapupurma to nila idol, no? Bago pa tayo umalis dito. So, ito yung pinaka unang design niya. Ayan, nag-drop tayo, nag-drop tayo dito sa kusina, sa pinaka counter ng ten centimeter yan mga kamukil, na may lapad tayong uh, ginagawa sa flooring na uh, forty centimeter. Pagkatapos mga kamukil, ayan kung nakikita nyo, nag-drop na naman tayo para sa design dito sa uh, dining area nila sir. O, elegante na elegante itong tingnan mga kamukil pagkatapos nito. Ayan o. O, nag-apply tayo ng white color dito sa kusina para maliwanag. Makikita yung mga niluluto at mga hinuhugasang plato. Makikita, no? O, dito sa dining nila, papunta doon, nag-apply tayo ng wood green na kulay. O, na maganda tong ganitong klaseng mga kulay mga kamukil. O, yung design na lang yung magpapaganda dito. Tapos, meron tayong ceiling fan sa pinakagitna. Ayan. Yung sabad niyan mga kamukil, bawat sabad, nasa sixty centimeter. So, both side niyan is one twenty. Yung kailangan nating space sa gitna upang hindi sasayad yung ating mga sabad dyan sa ating ginagawang disenyo. O, mamaya, abangan nyo mga kamukil. Ah, mapurma na to. Cove light to mga kamukil. Merong strip light to sa gilid, pinakagilid. Tapos meron tayong apat na pin light every corner mga kamukil. Ah.